one thousand.
Esclavish, esclavish, esclavish. Bolang kristal.
Magandang araw mga katiking, andito mga ngayon nagbabalik sa harapan para magbigay saya muna sa buhay ninyo. Ngayon, may itatanong ako sa aking pamilya. Kung sino man ang sasagot na oo, ay bibigyan ko ng one thousand pesos. Kaya, ito na. Ano ni Robert? Babaero ka, dili? Asa sayangan ang one thousand. <laughs> Brad, babaero ka, Brad, dili? Hindi ka babaero rin, ang one thousand. Brad, okay po na, babaero ka, Brad, dili? Hindi ka babaero? Sus, sayangan ang one thousand, no? <laughs> Hindi ka babaero. Yeah, okay pangutana niyo. Babaero ka? Dili.
Dili.
Ha? Dili. Yarkyat? Mm. Sus, sayangan ang one thousand.
Ay, oo.
Yun ang nga mga katiking, sabi ko nga wala talaga kami eh. Puro kasinungalingan lang ang mga sagot nila. Lalo naman ako hindi. Hindi babaero. <laughs> Kaya, alaman natin yan sa bulang kristal. Yun.
Esclavish, esclavish, esclavish. Bolang kristal. Ipakita mo sa amin kung sino ang pinaka babaero sa grupong ito. Di pa rin ako kontento. Esclavish, esclavish, esclavish. Kung sino ang pinaka babaero sa grupong ito, ilagay mo sa kahang andito. Pakukuluan. Ah, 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 ah. Ngayon na. Boom.
Ah, ba't ako? Di naman ako babaero.